Hi guys! Welcome to my channel. It's me again, Mary Cris. And to this video guys, ay our topic ay about sa unang kain ng aking baby. Ayan. Sinasabi sabi nila ay pag unang kain daw ay dapat ay may mga palihi. So, yun na nga guys. Ang ating palihi ngayon ay karne. Kakain si Bibi ng tabang karne, tabang karne. Ayan. So, si isang kambal ay bising-busy pa. Mamaya ay, at dahil ay solo ako dito guys, so, uunahin natin si Ate Kambal at susunod natin mamaya si Ate Bunso. Ay, Ate Bunso. Si Bunso, Kambal Bunso. Ayan. Si Kambal Bunso ay si Bibi! Ajwana! So, ayan na nga guys. So, may so may taba ako dito guys. Taba. So, sabi nila, unang kain ni Bibi. Ah, si Bibi pala guys ay five months and six days na lang guys para si Bibi ay mag six months old. So, yun na nga, nung nagpa-check up kami kay Bibi, pina-check up namin si Bibi sa doktor niya. Sa follow-up check up niya ay sabi ay pakainin na daw si Bibi. So, yun na nga guys. So, sabi ng mga matatanda, uh, unang kain daw ng bibi ay, ng bibi na, ng bibi, ng isang sanggol ay anuhan daw natin ng mga palihi. So, ito nga, ito na nga guys. Mainihanda ako ditong uh, karni, uh, taba ng baboy. So, yun ang sabi nila ay taba ng baboy daw ang unang ipakain kay Bibi. Ipapangatngat lang natin. So, yun na nga guys. So, so bago tayo mag-start guys, ay intro muna tayo. And one, two, three. So guys, welcome back sa aking channel. Ayan guys, ang topic natin ngayon ay um, unang kain ni Bibi. So, unang isusubo ni Bibi na pagkain. So, tara guys, simulan na natin. So, lagyan muna natin ng ano si Bibi. Si baby ko, si Ate Kambal. Si Kambal Bunso ay naka-walker na. Nasa walker. So, lagyan mo na, lagyan ko muna si Bibi ng ano, sa Teka lang, baby. Ganyan lang ta. At tayo kakain. Wait lang. Ayan. Ayan, guys. Nilagyan ko lang ng ano si Bibi para siya ay kakain na. Teka lang, teka lang, teka lang, halika. Mm-mm. So, na nga guys. Ayan na nga guys. Kakain na si Bibi. Tingnan natin. Tingnan natin yung ano ni Bebe. Yung reaction ni Bibi sa kanyang unang kain. So, oh guys, malinis tong kamay ko ha. Nakapaghugas na tayo ng kamay. So, tingnan natin yung reaction ng ating reaction ni Bibi sa unang kain niya. Charan! Lapit natin yung camera. Bibi! Ham? Hmm, nam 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 nam. <laughs> Hmm. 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 Nam nam nam. Hmm. <laughs> Mm-mm. Sarap. Sarap. Mm-mm. Mm, nam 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 nam. Mm-mm. Ay! Ay, inagaw na sa akin. Inagaw na. Ah! Teka, teka. Baka malunok. Mmm, sarap. Sarap, sarap. Ah, niluwa niya naman. Yan. Ayan. Okay na yun. Okay na yun. Okay na yun. Ano? Um, nam, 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 nam. Nagustuhan niya yung, nagustuhan niya yung karne, guys. Nagustuhan niya. At inagaw pa nga sa akin, oh. Mm, nam, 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 nam. Mm, nam, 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 nam. Mm, tama na, tama na. Okay na yun. Okay na yun. Tama na yun. Um, nam, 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 nam.
So, yun na nga guys, nagustuhan ni Baby yung karne. <laughs> So, yun na nga guys. So, that's all guys. That's all guys. Bye-bye. Si Ate Kambal, ah, si, ay, si Bunso Kambal naman mamaya.
One eternity later.
So, ayan na nga guys. Tapos na kumain ng ating Ate Kambal. So, ngayon ay si Kambal Bunso naman. So, kanina guys ay medyo natakot akong magpakain kay Bibi, ate, kasi ay inagaw sa akin yung karne. So, ay! Ay! Inagaw na sa akin! Inagaw na! Ah! Teka, teka. Baka malunok. Mmm, sarap. So, ako'y natakot baka mamaya maano, di ko mahabol. Ano? So, ngayon guys, ang ginawa ko ay dinurog ko na lang. Yan. Ayan. And, ayan. Ayan. Dinurog ko ng pinong-pino. Sobrang pinong-pino. At ito na lang yung ipapaano ko kay baby.
Okay. Okay.
Ah, ngayon naman guys ay si Bunso na naman. Si Kambal Bunso na naman ang kakain. Kaya nasira yung buhok niya. At inano nang inano yung kanyang tali. Ginalaw ng ginalaw. So, ayan guys. So, titingnan natin kay, kay Kambal Bunso. Ito muna yung ipapano ko sa kanya. Tapos, yung dinurog ko na yung ipapalasa ko sa kanya. Ito muna. Try, try ko lang. Ham. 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 Hmm. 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 Ayan. So, ito na lang. Ito muna. Ah. Ito ay durog na guys. Durog. Nam, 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 nam. Tingnan natin yung reaction niya. <laughs> Ayan. Durog na yung inano ko. Kasi nakakatakot yung kanina. Ayan. Mm. Mm. Ito. Yan, mga durog na. Hmm. Ang lasa. Sarap. Sarap, sarap. Sarap. <laughs> Yung reaction niya. Ha, ha, ah, ah, ah. Hmm, ay, napunta sa mukha. Hmm, nam, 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 nam. Nam, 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 nam. <laughs> Yung reaction niya. Oh.
Ay, inagaw na. <laughs> Akala ko ba'y ayaw? <laughs> Ayan na, ningat-ngat na ang kamay ko. <laughs> Malinis yung kamay ko guys ha. Yan. Mmm, nam nam nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. O, konti pa, konti na lang. Konti na lang. Ayan. Ayan guys. Durog na durog. Sobrang durog. Ayan. O, nam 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 nam. Mmm. Okay na yon. Tama na yon. Ayan guys. Kayo guys, ano mga palihin niyo sa unang kain ni baby? Ay guys, ako'y magpapaalam na at iyak na iyak ng ating ate kambal. So thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. Paki-like and hit na rin ang notification bell. Bye!